Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So may tanong dito ang ating kapatid. Pangalan niya ay Tiwala Lang. Sabi niya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustad. Ano po yun dalil? Ano po daw ang katibayan? Bakit haram magsuot ng ginto ang lalaki? Okay. Unang-una, ang ginto po ay hindi naman to haram na gawin nating hanap buhay tayo mga lalaki, pero ang usapan dito ay pagsusuot. So sa mga kababaihan, walang problema sa babae na isuot ang ginto, gamitin ang ginto, gawing alahas ang ginto, singsing, kwintas, bracelet, hika, walang problema sa kanila na ginto ang mga alahas na ito. Pero sa lalaki ay haram po. At ito po ay napagkasunduan po ng mga ulama at halos may nabanggit po na nagkasundo lahat ng ulama. Hindi lang ittifakan kundi ijma'an. So, nabanggit ni Imam An-Nawawi rahimahullah sa kanyang kitab na Al-Majmu'. Sabi niya, ajma'a al-ulama ala tahrimi isti'mali huli dhahabi ala rijal. Nagkasundo ang mga ulama na bawal ang paggamit ng alahas na ginto ang mga lalaki. So, nagkasundo ang mga ulama, sabi ni Imam Nawawi na haram na gumamit ng alahas na mula sa ginto ang kalalakihan. At ganoon din po sa hadith na naisalaysay ni Ibn Zurair, annahu sami'a Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, narinig niya si Ali bin Abi Talib, kalugdan nawa siya ng Allah, yaqul, kanyang sinabi, inna Nabi sallallahu alaihi wasallam akhadha hariran, sabi niya, sabi ni Ali radhiyallahu anhu, na kinuha ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang harir, yung tela na galing sa silk, sutla, paja'alahu fi yaminihi, nilagay niya sa kanan kamay niya, wa akhadha dhahaban paja'alahu fi shimalihi, at kumuha siya ng ginto at nilagay niya sa kaliwang kamay niya. Summa qal, pagkatapos ay sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, inna hadaini haramun ala dhukuri ummati. Inna hadaini haramun ala dhukuri ummati. At ang hadis na ito ay sahahahu al-Albani. Ang hadis na ito ay sahih, sabi ni Sheikh Albani. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang tela ng silk na ito at ang ginto na ito ay haram sa mga kalalakihan sa aking ummah. Haram sa kalalakihan sa aking ummah. At ganun din po, naisalaysay din po ni Ali bin Abi Talib, sabi niya, nahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an takhattumi bil dhahab. Sabi niya, pinagbawalan ako ng propeta sallallahu alaihi wasallam na magsuot ng singsing na gawa sa ginto. Ito po ay hadith na rawahu Muslim. So ito po yung mga dalil na haram at bawal po sa kalalakihan na magsuot ng singsing, o alahas na gawa po sa ginto. Kaya pinagbawal po sa atin dahil sa kabilang buhay lang po ito sa atin ipagkakaloob ng Allah. Samantalang sa mga kababaihan ay wala pong problema. Pero yung magsingsing ka ng gold-plated, okay lang, walang problema kasi gold-plated lang naman. Pero yung white gold na ginto pa rin, haram pa rin yun. Basta ginto, mapa-white gold man yan o ginto na yung kulay dilaw, haram pa rin po yun. Maliban lang sa gold-plated. Yun lang po yung pwede natin gawing singsing o kaya ay silver. Pero kung gold-plated naman, pero ginawa mong bracelet, ginawa mong hikaw, ginawa mong kwintas, so ang pagbabawal, hindi dahil sa gold-plated, dahil sa hindi ginto, kundi ang pagbabawal na papasukin mo naman dito ay gagayahin mo na naman yung mga kababaihan kung saan isinusumpa po yung ganun, na kung saan gawain po ng mga bakla na nagsusuot ng katulad ng espesyal na suot ng mga babae. So pangkalahatan, ang pagsusuot ng lalaki ng ginto ay haram, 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 at yun po yung mga dalil na binanggit na po natin kanina. Allahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.